Wow. Jogging. Jogging tayo, jogging. Sarap mag-jogging, guys. Hindi na kahit jogging tayo. Di ba? Sarap mag-jogging. Yan. <laughs> Jogging tayo. Sarap mag-jogging, guys. Si Kuya, oh, nagjo-jogging din. No? Cute, no? Aso. Ha! Laki. Sarap mag-alaga ng ganun na aso. Jogging tayo. Sarap mag-jogging. Ayan. Paligid ng jogging area. Wow. Di ba, guys? Ganda. Ayan, patapos natin yung jogging natin. Last round na to, last round. Maglakad na tayo maya-maya. Di ba, guys? Whew. Sa side dito ng Walter Mart. Sarap, guys. Hindi na kahit mag-jogging kayo. Oh. Aha. Lakad na tayo. Lakad-lakad na. Nagja-jogging. Oh, di ba, guys? Oh. Yan, ako nagja-jogging. Ngayon, lakad-lakad na tayo.
Jogging natin. Kasi malayo pa yung sakay. Magabihan tayo. Kaya jogging na natin. Whew. Yan. Jogging na lang tayo. Ay, maglakad na lang tayo kasi malapit na tayo sa sakay. Sarap mag-jogging. Exercise sa ating katawan. Yan. Whew. Yan. Push up na tayo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 68, 69, 70. Whew. Whew. Yan. Tumaas. Tumaas ng 10. Nakaya ng 70. Whew. Nakapagod. Pagod, guys. Whew.
Guys, tapos na tayo nag-jogging. Uwi na tayo ng bahay. <laughs> Pagod ako. Tanggalin natin yung sombrero. Whew, kapagod, guys. <laughs> Pero at least, guys, ano, ang sarap ng katawan kasi yung exercise, di ba? Araw-araw exercise. Kailangan natin mag-exercise araw-araw. Lalo na pag wala tayo sa maayos na trabaho. Yung pagod ka na magtrabaho, delikado. Kailangan, ano, mag-exercise. Para hindi tayo magkasakit at mag-high blood, ma-high blood, di ba, guys? Okay guys, hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Wow, bye-bye.